Mag-asawang nagtutulungan sa buhay, magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan, buhay magsasaka, mag-asawang nagtutulungan. Yan ang buhay, Pinay Farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod.
Malunggay natin. Ayan. Puputulin ko siya dito. Ayan, titingnan natin kung siya ay mabubuhay. Dahil hinayaan lang ho natin siya dito ng isang taon. Ayan, dito sa taniman natin ng gulay. Dahil subok lang naman kung mabubuhay nga siya, kung pabayaan lang natin. Ito, pangalawa. Ayan, puputulin natin siya hanggang dyan. Tapos, ayan, susubukan natin to. Parang kamuting balanghoy din ang proseso ang gagawin natin sa kanya. Ayan, magpunla tayo niyan. At syempre, ayan, ito na yung proseso na ready to taniman na natin siya ng ating mga gulay. Ayan, marami tayong gulay ngayong taon dahil kung sisipagin tayo. At syempre, ayan yung sibuyas. Yan, nandito yon. At ngayon, at nagtanim ako ng carrots at ito nga. Ayan. From seed. Ayan, dahil makakatipid tayo pa galing sa buto talaga ang gagawin natin. Ang itanim natin. Okay, ayan. Para alam natin kung anong tinanim natin dito. Ayan, ilagay natin siya dyan. Dahil marami pa tayong itatanim. Ayan, meron tayong carrots dito at meron tayong horenso at ayan, bakante pa yan at saka dito. Ayan. Guys, meron akong tinanim dito ng kamuting kahoy o kamuting balanghoy. Ayan. Susubukan ko siyang magtanim dito ng konti. Ayan, meron akong tinanim dito. Ito ay subok lang kung kaya. Ayan, tingnan nyo. Ayan, meron akong tinanim. Ayan. Ayun. Ayan pa. Ayan. Ayan. Kunti lang ang tinanim ko dito. Dahil yung taniman talaga natin sa kamuting balanghoy ay doon pa sa kabila. Doon tayo magtatanim ng ating kamuting balanghoy. At ngayong taon, madagdagan ang pagtatanim natin. Kaya dalawang lupa ang ating tataniman. Doon naman ay doon ang isa. At dito naman, kung pagpalain, dito ko itatanim ang ating ube at saka singkamas. Ayan.
Ayan, dito natin itatanim ang ating singkamas at saka ang ating ube. Ayan. Ayan, medyo excited ako dahil yung parami na yung parami ng parami na yung itatanim natin ngayong taon na to at subok ulit tayo. Ayan. Challenge. Walang mawawala kung tayo ay susubok, di ba? Ayan, that's it. At ano si Ministimas at yung mga suki ko sa Balanghoy. Ayan, hintay-hintay na lang tayo dahil tayo ay magtatanim na. Okay, bye-bye!